Siyempre, nagulat sila and uh, medyo worried sila na dinala yung pangalan ng company. So, of course, they're also looking at how to protect the interests of the corporation. Ah, no, no, not involved po. Andito po kami lahat na nag-aano kami, nagti-team building. Uh, medyo nagulat lang kami.
Pinabulaanan ng Saint Gerrard Charity ang pahayag ni Mayor Vico Sotto na pakana nila ang mga nagprotesta sa isinagawang rally ng isang grupo sa City Hall kaugnay sa gagawing nine point six billion pesos halaga ng Pasig City Hall Campus Project ng lungsod. Ayon sa kinatawan ng Saint Gerrard Charity na si Attorney Raymond Mendoza ay nagsasagawa ng team building ang kumpanya sa EDSA Shangri-La Hotel nang malaman ng mag-asawang Discaya na ang Saint Gerrard ang tinukoy ng alkalde sa likod ng pagpapakawala ng mga raliyista.
We're here in uh, Shangri-La Hotel for our team building. I'm here as a resource person sa team building ng S G C uh, Charity, no? Uh, nagulat lang kami na nabanggit nga ni Mayor yung Saint Gerrard. Ang pagkakaalam po namin, ang intindi namin, merong transport rally. So, hindi po namin alam bakit napunta sa Pasig and then ang nabanggit niya po ay Saint Gerrard. But malamang because of the open letter na na-file yata the other time by one of the directors, board of directors ng Saint Gerrard.
Diretsahang sinagot din ni Mendoza na walang kinalaman ng Saint Gerrard sa mga nagprotesta at wala rin aniyang dahilan ang mga ito para mag-hire ng mga empleyado sa labas ng lungsod at ninety-nine percent sa kanilang mga trabahador ay taga-Pasig.
Di ko alam kung ano yung key points, but uh, I remember that uh, Saint Gerrard offered their services para mabawasan yung nine billion na na cost, no, or whatever cost na, kasi nine billion nata is the is the bid amount, no, total project bid. But uh, yung offer ng Saint Gerrard was, I think, to be able to lessen the cost around eight hundred million, parang ganun. Baka yun yun. So, hindi ko rin alam. Kasi shouldn't, shouldn't be a problem, di ba? Dapat nga pag-usapan. Tsaka, malabong Saint Gerrard kasi we have ninety-nine percent of Saint Gerrard employees are from Pasig. So, they have no reason to hide, no reason to send people from other cities. Uh, Saint Gerrard hindi po nag-e-employ masyado ng tagalabas ng Pasig.
Ayon pa kay Mendoza ay pinag-aaralan na ng kampo ng Saint Gerrard kung ano ang susunod na legal na hakbang ang kanilang gagawin kaugnay sa mga paratang na ibinato sa kanila ng alkalde. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.